Yo, what's up mga paps? JAY MOTOVLOG here at dito naman kayo sa panibagong video. At ang content na to ay kung doon sa previous vlog ko nag-install ako ng single horn, which is yung compact horn. Ngayon naman mag-install tayo ng MOCC HORN, dual horn sa aking motor. So ang gagawin naman natin ngayon ay magpapalit tayo ng busina. Ang busina ko maingay. Yan, tatanggalin ko na yan. Papalitan natin itong MOCC HORN. Tanggalin muna natin to. So yun mga paps, natanggal na natin yung dati. Ayan, tanggal na natin yung dating busina ko na maingay. So ito, i-refresh ko lang to kasi nakapagkabit na tayo ng busina dati. Ang pinagkaiba nga lang, itong kakabit natin ngayon ay dual horn. Ayan. MOCC HORN.
Binigyan po ako ni JB ng camera.
<laughs> Camera. <laughs> May camera na po siya. <laughs>
Ang laki po na ito.
So, ito mga paps, itong busina na ganito ay wala siyang polarity. Wala siyang positive negative. Kaya kahit magkapalit yung positive and negative dito, wala magiging problema. Ayan, wala silang polarity. So, kahit magkabaliktad dyan, papakita ko na lang sa inyo mamaya. So, ito yung ating dating wire. So, ganun pa rin. Ubutin muna natin to. Ang gamit ko nga pala, paps, ay 5 pin, pero yung gitna hindi natin gagamitin yan. Kasi ang nabili ko ay yung change over. Yan. Well, hindi ako nakahanap ng double contact. Wala akong mahanap. Kaya ito yung gagamitin natin. Kaya lang, yung 87 na nasa gitna, 87A, hindi natin papansinin yan. So, itong apat lang ang gagamitin natin. Pwede naman yun na naman magiging problema. So, yun. Refresh lang ng konti. So, si 30 which is ito siya. Ito yung palaging nasa accessory wire. Papunta siya dito sa may susian. Ito yung wire ng susian natin. Nakarekta pala to sa battery.
Ayun, direkta ko. Pinagapang ko dito. Yung 30. Nasusundan mo ba?
Hindi nga eh.
Pag ganito pre, itong 30, may kita mo naman yan sa number eh.
Pang genius yan.
Ayan, may number yan oh. Pag ilalagay mo siya rito, ito yung 30. So yung wire na yan, mas maganda kung idedirekta mo sa baterya. Magpapagapang ka ng wire dito. Pupunta dun sa positive ng battery. Pupunta rito. Yung ilalagay mo sa 30. Tapos, pag okay ka na sa 30, yung sunod mo yung, ano ba to?
Hindi pwede magkapalit yan, ano?
Hindi tutunog yan. Ito naman yung 85, 85, ito yan. Ay, ito pala, pag nilagay mo pa ganyan. 85, 85. Ito yung sa negative nung stock mo na lagayan ng busina.
Ah, okay.
Ito yung dating lagayan ko ng busina na stock, yung hindi pa ako nagpapalit. Kasi mga motor kasi na nilalabas, wala namang relay eh. So iba nakarekta sa ano. Kaya yung doon mo lalagay yung negative niya sa 85. Tapos yung 86, ito. Sa positive naman ng kabila. Tapos itong 30, itong 87, doon to sa busina. Binili mo. Lalagay ko na to. So ito yung relay.
Ang tawag dyan?
Ito relay sa akin.
Wala ko tanso.
So yung ginamitan ko lang, ginawan ko lang siya nito mga paps. Para kasi dito ko lalagay yung MOCC horn. So extension lang to para hanggang din siya. So ilalagay natin to dito. Ito yung ground na galing sa battery, sa negative ng ating baterya. Dito ko lang siya ilalagay. Putulin ko na to. Okay na. At ito naman. Ito na yung galing sa relay. Putulin na natin to.
Jowa mo, ito, naglaw ng motor, oh. Pahawa ka lang.
Testing muna natin.
<laughs>
Testing muna natin.
Sabi na, punta ko dyan, pre, sa ano, sa inyo.
Patay. Patay na.
Ano ka? Ako na lang punta dyan sa inyo. Sarap na sarap palang matulog si Gerson doon sa bahay na Lucina.
Ayan, mas malakas yata to ah.
Sabay. Snail, malakas naman talaga yung snail eh.
Lakas.
175 lang yan, no? Pero nakita ko sa tent yun, mahal eh.
So yun, gumana. Lakas. <laughs> Mas malakas yata to dun sa busina. <laughs> Mukhang nagkamali ako ng palit ah. Pero okay na din. Para hindi na rin sagabal dito.
Saan mo? Dito may ilalagay yan.
Dito ko ilalagay yan. Dito. Dati na yan kasi nakabit dito eh. Nagganto na ako dati kaya lang nasira. Ewan ko ba't nasira.
Hindi mo nasisira yan, no?
Okay. So yun ang mga paps. Nilagay ko lang dito. Kaya kinailangan ko siyang dugtungan ng wire. Kasi yung relay ko nandito eh. So yun lang. Ganun lang kasimple. So ito yung galing sa negative ng baterya. Tapos kinabit ko dun sa busina kahit alin dyan magkapalit yan. Tutunog pa rin yan. Yun lang mga paps.
Ah, ito yung dalawa kinabit mo sa isang ano.
Ito yung pag galing sa relay, dalawa, papunta yan dito. Kahit magkapalit yan, walang problema. Ito yung papapalitin natin. Tutunog pa rin yan.
Tutunog pa rin. Ano?
Parang may tenga na yung motor mo, no?
Kahit magkapalit yan, walang problema yan. So yun lang. At maraming salamat ulit sa panonood. Kasama ko pa rin ang aking tropa. Tropang Prince.
Alalay niyo po.
Kumpare natin yan.
Alalay niyo po.
Kumpare ko yan. <laughs> So yun, hanggang dito lang mga paps. Like and share. Comment sa baba kung may tanong, and then subscribe kayo kung hindi pa kayo nakasubscribe. So yun lang. God bless. Ride safe. Umuulan na. <laughs> So ito na yung finished product mga paps. Ayan. Nilagay ko siya dyan. Nilagyan ko lang ng electrical yung ano para may balot. At pinalutan ko lang ng tape para hindi madumi yung wiring. So yan. So ako na bahala rito kung paano ko siya iayusin.